Ayan, magandang araw. Ayan, narito ako ngayon sa Pangasinan. Biglaan ng aming kuwan. Nung nakaraan, nag-ride kami. Eh, naulan na. Sama ang timpla ko eh. Eh, <laughs> ayan, narito kami sa Pangasinan ngayon.
Hello, vlog.
Oh, mainit yan, mainit, mainit.
Ayan, mga tropa. Mga kababata ko ito.
Tapos maligo.
Ayan, eh, maliligo raw kami sa ilog.
Tabang
Eh, ngayon, ako'y medyo nakainom na. <laughs> Eh, inom namin. <laughs>
Kay nakakailang ka na?
Ah.
Wala na.
Ayan, sa ngayon, kumain kami tanghalian. Pero alauna na. <laughs> Alauna na kami nakakain. Ayan, at mamaya, pupunta yata kami sa ilog, maliligo.
Eh, ako na may chicken, sige.
Ayan, mamaya ibibideo ko mamaya. Ayan, pupunta kami sa ilog. <clears throat> Magsiswimming kami sa ilog. Wala. Lasing na. Huh. Punta kami sa ilog, maliligo. Tapos, yun lang. Uwi lang. <laughs> Ayan, dito kami sa Tayug, Pangasinan. Ayan, dito kami sa ilog. Ayan ang ilog rito. Oh. Nagkukwari. Kinakwari nila ang ilog rito. Ginagawang graba. Ayun. Saan ba yun? Ayun, yung parte na yun. Yun. Naroon yung kanilang ano, kanilang mga equipment. Dito meron din. Ayan, yan mga ano nila. Malawak yung ilog.
Ayan ang quarry. Ayan ang quarry nila. Ginagawang graba. Saka buhangin. Ay, ako yun, hindi na naligo at hindi na ako naligo. Tinamad, lasing na. Pinagkikwentuhan ako nitong mga ito.
Mga Ramos! Malulong sana kayo lahat! Mao, mao.
Oh, ayan ang aming malalim ron, upos tao ron. Pero malalim ron. Ay, hindi ron na, upos tao ron.
Oh, Alvin, malalim!
Baka hindi ko masagip.
Alvin, malalim oh.
Ayan, mga naliligo. Siguro na mag, ano nga rito, eh, ang lahar, eh, ano rin rito, ano. At may dike ako.
Oy.
Malalim, oh!
Ayan ang mga bundok rito malalaki, oh. Taas. Parang Sierra Madre. Parang bundok sa Marilaque.
Ay, ano laking ano yan, eh.
Kaya pagka umulan ng malakas, ay dito lahat ang punta ng tubig.
Laking sakayan. Yapak.
Sa akin. Wala ka pala.
Eh, morning. Maaga na rito. Hindi na ako pag-video kanina. Tinamad. Ayan. Ayan, magigising na aming
Eh, bakit ikaw di ka magkape? Wala bang magkakano sa iyo?
Ayan, nagluluto na.
Ano ka si Michael?
Pangalan pa. Hindi nagkakape na?
Meron ba mga kape?
Meron. Ayan po.
Hindi nagkakape ng ano?
Ah, ano ko?
Hindi, akala ko ikaw si
Dumating pa yung Milo. Wala na Milo.
Dala ko lang.
Tana, tana.
Natapon na yata.
Michael, walang
Ang alin?
Yung mga kape.
Wala nang laman.
Ah, mga ano. Eh, alisin mo na rin yan.
Ang mga nagtitimpla rin, puro patago.
Ito may konti.
Ayan. Marami kakwari rito. Nagawang graba. Pero malinaw ang tubig. Maganda yung tubig niya. Ayan ang aming tent. Gulo. <laughs> Ah. Ayan, kami lalaboy, kami mamimili ng pantanghalian. Maligtas na yung aming agahan. Ginagawa pa itong aming sasakyan. Ayan, rolling na kami. Mamimili ito ng tanghalian.
Ako, hindi kiki mo.
Oo, malalim rito ang kon. Rito mo ikon at mukhang patag ito. Oh.
Kami rito na
Ay, may nagsiswimming rin sa kabila.
Sa atin napunta ito, hindi nawawala ng tao paliligo rito.
Naroon kami napunta.
Tatama na naman ako sa
Pa kami ng ulit doon ah. Para na tayo di ano nito pa ako. Yung dalawa. Sabi nung isa, ay ba naman eh. Sabi ni Kalik, pasok mo kami pare. Ganyan, wala na, pare, pinasukan na natin ito. Ganyan, lumabas na tayo, bisa kayong dalawa. Pag ano ulit, pagpasok sa pagpasok, ganyan na naman. Ayaw makinig sa akin. Nakaw, kami labas na rito. Sabi ko gano'n. Pag ano namin may nakita na kami nakamotor, ito na dalawa, ito motor, dalawa pa na. Kaya rito namin nakita yung nakamotor. Ayan. Ito kami rin. Ayan nga, naraw kami namin. Doon kami pumapasok. Pag sinabing kanan, kakanan ko pala, ganyan rin. Ay naku, kami ito, baka tayo mahulog. Kaya kami kagabi, kami lalabas kami, yung dalawang bangka na namin palabas.
Malawak pala talaga itong mga ito, ano?
Kaya.
Ayan, kasalo ko siyang busy pagluluto.
Sumisimple pa si Christian sa boarding house.
Oo. Eh di ikaw na. Servisyo si Marlon.
Ayan.
Yun.
Siyempre, nagubara ko ron na isa tayo. Hindi ako sinuran yan. Hindi ko ako sinuran.
Reklamo pare.
Alin ba?
Reklamo to.
Alin ba?
Sabi ko nga nagubara ko ron sa hindi tayo tang.
Hindi siya sa 10. Nintay.
Hindi ako nga, hinihintay kong sunran mo ako eh.
Ay, wala yan. Ba't nagbilin na kayo sa isa't isa? Hindi tayo nagkatugma.
Margarine. Dapat kasi hindi nilagyan ng ano.
Paano ako yung papasok na papasok?
Dapat kasi hindi margarine, mantika.
Galing kan talaga.
Eh, yun ang ano ni Con eh. Ako nga kay Con lang yan eh.
Yun ang okay.
Gigisa ko lahat siya.
Sabay tubig nga eh.
Hindi, magtutubig kasi yung ano.
Hindi, wala itong tubig, ano.
Eh sila ito.
Pero, pwede na ito.
Imelda, tapos maliligo ka ba, Imelda?
Ay, oo, bumuka na eh.
Hindi naman ako nagdarang eh.
Basta bumuka na. Pwede na yan.
Mali.
Ayos na yan.
Hindi naman ako nagdarang eh.
Angoy na ba?
Oo, bumuka na eh.
Ayun, si parang dyan lang naman ang dadarang mga lang dalawa.
O, ito muna ang hotdogan eh, bago ano.
Oh, hotdog naman.
Pare, sinisigawan ko.
Hotdog muna bago espada.
Ah, magpipirito na ano?
Oo.
Ayan.
Takpan mo para maluto.
Malawak ang ilog rito.
Huwag ka, huwag.
May mga dike.
Sampalin mo kagar.
Maapaw tubig.
Hi guys! Hi guys! Hello guys!
Ayan, mga sirena. Mga syokoy. Eh, syokoy oh.
Luto na yan. Luto na yan. Yan naman kasi pag nakulan lang rin, hindi luto kagad.
Oh, iyaw na, iyaw.
Ah, yun, ihawan na yun.
May uling pa ba?
Meron pa ho.
Wala sa sako.
Ayan po, inabot na po ng isang oras bago maitupi itong ating tent na ito ah. <laughs>
Okay, yeah.
Hindi, palilitin na yung bilog.
Oh, yan oh, hindi magkasunro oh.
Hindi mo na, ayan. Yan.
Oh, yo, yo.
Ikot mo yan, pare.
Isang oras na po yan gaganyan-ganyan. <laughs> Ito, nangitim na po itong isa oh, itong nakaubar oh. <laughs>
Pag ano, pag ano, pag ano, pag ano. Yan.
Hindi nga lalaki oh.
Pag ano, ah. Yan, ikot mo ah.
Ano, kailangan pa ba natin ng engineer yan? Tatawagan ko siya.
Dali na, dali na.
<laughs>
Yan, yan, yan.
Ah, oo. Ano ba sa... Hindi nga mapol.
Yeah, i-8 mo. I-8 mo muna. Yeah. Kaya po, pinagtatawa na tayo. <laughs>
Yan. Oh, dali. Yan.
Ayan, dali rin.
Na ngayon nakakala mo ay ayaw lumabas sa ano.
Hindi ko alam. Okay, kinikilaw mo. Sa
Kagawad. Kagawad Alvin. Siya nakakalam ko ay lumabas sa kuweba.
Ito nga'y awing eh.
Okay, buka natin ulit, maluwag, maluwag.
<laughs>
Ano, pare? Paliligo ko pa ba?
Nangitim na, taga-tiklop eh, hindi pa rin natitiklop. Ayan, narito na kami sa Tarlac.
Pauwi na. Ito, ano, SCTEX, ha?
SCTEX.
SCTEX. Ito ko nga yata nakikita yung mga nagmumotor na ito nga rumara. Mga ilang oras pa takbo natin? Mga apat pa. <laughs> Mga 4 na oras pa tatakbuhin namin. Hanggang sa makauwi. Kaya mamaya ulit. Kawayan. <laughs> Kung kami eh, hindi nag-expressway, aba eh, naroon pa kami. Ayan, at maya-maya ulit. Ayan, dito na kami sa Bulacan. Bocaue. Lumabas na kami ng tollway. Diretso uwi na ito. Kawayan. <laughs> Kung kami eh, hindi nag-expressway, aba eh, naroon pa kami. Ayan, at maya-maya ulit.